This is I
Sumuko man itong si Maximo Catarata, hindi pa rin siya lubusang malaya dahil nakakabit pa rin sa kanya ang patong-patong na kaso. Mula sa rehiyon ng Davao at Caraga, umabot sa 48 kaso ang isinampa sa kanya, kagaya ng murder at arson. Mga kasong naglimita sa kanyang mga galaw. Kaya naman, buhat nang siya ay sumuko, dito siya nakakustodiya sa loob ng 60th Infantry Battalion. Ngunit, tinulungan naman siyang mapababa ang mga ito.
Dito kay sa Bukidnon, giadto nila, gisusi pa gyud nila dito kung naa ba ko'y kaso dito. Okay ning mga tao sa kwan, isto diri og kaning kuan 60IB.
We provide the lawyers for him and also during the hearings, sinasamahan namin sila and convince also those the local chief executives na mabigyan siya ng clemency and mabigyan siya ng panibagong buhay also. So in whole this Davao de Oro cases and Davao del Norte cases, na acquitted na siya. What remains is dito na lang sa Agusan Sur.
This is I.